So ngayong gabi naman guys, nangilaw nga pala kami kasama yung mga kaibigan ko at nakahuli nga pala guys kami dito ng isang malaking alimango at itong tinatawag naming mga kalantugas. Napakarami nga pala guys naming nakita ngayong gabi at nakakita rin kami dito ng tinatawag naming umang at itong bangkalang na parang malaking butiki. Kaya samahan nyo guys kami ngayong gabi sa adventure natin sa mangroves. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong gabi nga guys, eh syempre nagsama-sama muna kami dyan ng mga kaibigan ko. Ngayong gabi nga pala dahil wala kaming pang-ulam ay naisipan naming mangilaw ng mga alimango at mga kalantugas guys. Pero bago nga pala kami mangilaw dyan sa part na yan ay gumawa nga pala muna kami dyan ng pana para mahuli namin yung mga kalantugas. Nakasingit kasi guys yung mga kalantugas na yan doon sa mga bato kaya kailangan natin ng pana. Pagkarating nga guys namin dito sa paghuhulihan namin ng mga kalantugas ay may nakita kaming mga batang naghuhuli dito ng mga hipon. At ang tawag nga pala guys sa ganitong klase ng hipon dito sa lugar namin ay hipong pasaw o hipong pasayan. Hindi na rin nga guys nagtagal at baka uulan pa eh. Eto, nagsimula na rin kami sa pangingilaw. Pero bago kami guys mangilaw dyan ay tiningnan muna nitong isang kaibigan ko na si paring Romel kung may butas dito ng alimango sa ilalim. At eto nga pala guys ang unang nakita namin sa pangingilaw, itong tinatawag naming dakumo. Grabe guys, sobrang sarap din yan. At habang naglalakad naman guys kami dito sa putikan ay nakakita naman kami dito ng malaking umang at meron pa siya guys kasamang maliit na umang na nakapatong doon sa kanyang likod. Eto nga pala guys ay madalang lang manipit pero napakasakit din. Kahit nga guys madilim dito sa puntong to ay hindi kami natakot pumasok dito sa loob ng mga mangroves. At pag nga pala guys hindi ka sanay na pumasok dito sa mangroves pag gabi, nako mukhang maliligaw ka kasi napakadilim dito sa loob at napakarami rin guys mga ugat. At sa unang pagbaba nga guys namin dito sa tubig ay nakahuli agad ako dito ng isang hipon. Sabi nga guys ng isang kaibigan ko na napakarami daw dito ng mga kalantugas kaya dito niya daw kami niyaya. At eto nga guys, grabe pagkababa pa lang namin ay sunod-sunod na. Hindi nga lang guys birong maglakad dito kasi napakarami talagang talaba dito sa dinadaanan namin. Talaga mag-iingat tayo at bukod doon ay napakadilim rin talaga. At bigla nga guys kami ni swerte dito at nakahuli kami dito ng medium size na sugpo. Ayan. Kaya guys ang gagawin natin dyan ay bubuhayin natin tapos papakawala natin doon sa ating munting palaisdaan. Pero bago natin guys ituloy itong adventure namin ay lubos po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta dito sa vlog namin. Maraming salamat sa lahat ng mga nagko-comment, nagsishare at palagi nanonood. Patuloy kami guys gagawa ng mga adventure kasama itong mga kaibigan ko. At bukod nga pala guys sa kalantugas ang tawag nitong hinuhuli dito sa lugar namin ay may isa pa nga pala guys kaming tawag dito. Tinatawag namin rin itong aniit. Kung makikita nyo naman guys na dito lang namin ito nahuhuli sa gilid ng mga bato. Ayan, nakadikit din sila dito sa may mga talaba. Marami pa rin nga guys nakawala dyan sa amin kasi medyo pangit yung pagkagawa namin sa pana kasi nagmamadali lang kami at biglaan lang guys tong lakad na to. Iba talaga guys pag biglaan lang yung lakad talagang natutuloy. Hindi katulad ng mga pinaplano, siguradong hindi natutuloy yun. Ito nga pala guys mga kalantugas ay hindi ito lumalaki ng todo. Talagang average size lang yung sukat nila kaya pwedeng pwede na nating hulihin yan. Guys, oh, ano ito?
Nakita niya yung kalantugas.
Sapul.
Huli.
Ito, lalagyan.
Ayos. May pang-food trip na kami guys, oh. Ang tapang pa niya, no? <laughs> Guys, oh, kita niyo naman, oh. Aniit na naman, oh. Ayan, nakapwesto pa dyan at ayaw niya magpahuli, oh. Pero syempre, sa pulya ng pa. Ay, nakatakas. Wait lang. Nakatakas pala guys. Pero syempre, nakatakas nga.
<laughs>
Nang tuluyan na. At habang naglalakad nga guys kami dito ay may nakita kami ditong bangkalang. Ayan, parang malaking butiki guys yung itsura niya at ang bilis niyan tumakbo. Nagpatuloy nga lang pala kami dito sa panguhuli nitong mga kalantugas at nagbabaka sakali guys na marami kaming mahuli at meron kaming ulamin. Pero habang nangingilaw guys kami dito ay parang medyo sumasama yung panahon at medyo umuulan. Kaya sabi ko sa kanila ay magmadali na rin kami. Kaya ayun, binilisan na guys namin yung paglalakad at panguhuli dito. At nakahuli na naman pala guys kami nga pala dito ng isa pa ring sugpo ulit. Nakakadalawang piraso na nga pala guys kami dito ng mga sugpo at itong isa ay malaki kaya uulamin na lang natin. Habang nangingilaw nga guys kami ng aniit dito kasama yung mga kaibigan ko, naalala ko lang ng mga bata pa kami. Talagang ganitong ganito rin guys yung mga pangyayari sa buhay namin. Talagang sama-sama rin kami nangingilaw ng mga aniit para ibenta sa kinabukasan. Ang kilo nga pala guys dati ng kalantugas dito sa lugar namin ay nasa 50 pesos lang to 60. Pero ngayon guys ay nasa 120 na sila at medyo mahal na. Halos nga guys sa isang oras namin pangingilaw ng mga kalantugas dito ay eto na rin kaagad yung mga nahuli namin. Guys, oh, laking ano, aniit to. Jumbo aniit.
Kalantigas na rin.
<laughs> Kalantugas, aniit na rin.
Hey.
Laki guys, oh.
Sheesh.
Grabe. Pero maya-maya lang guys, may nakita nga pala itong tropa ko na si paring Romel na isang malaking butas ng alimango. Kaya syempre guys, hindi na natin pakakawalan yan. At eto guys, dinukot na nga pala niya. At nung nakuha na nga guys niya yung malaking alimango, grabe, isang alimangong banahawin pala guys. Sobrang laki niyan at napakataba. Kala nga guys namin eh wala kaming mahuhuli ngayong gabi ng ganitong alimango, buti na lang. So ayun guys, tapos na tayo mangilaw at mukhang hindi tayo makakapagluto kasi kung mapapansin nyo, ayan oh, medyo umaambon-ambon na at ang lakas ng hangin, ang dilim na ng kalangitan. Mukhang hindi tayo makakapagluto guys, kaya yun, susunod na lang natin alutuin. Sa next content na lang, medyo ang lakas na oh. Subas ko na guys. Let's go! Salamat sa panonood nyo palagi! Adventure lang tayo! Yo! Let's go! Let's go!
Love you!
Magluluto pa nga sana guys kami dito ng uulamin namin. Kaso nga lang guys, sobrang lakas na nung hangin at parang may malakas na subaskong parating. Kaya hindi na muna guys, at eto na nga pala yung mga nahuli namin. Medyo marami din at nakaisa nga pala tayo ng malaking alimango diyan. Kaya okay na okay na rin yung pag-uwi namin dyan. Kaya hanggang dito na lang muna guys. Kita-kits na lang ulit tayo next adventure.